Ngayong araw ng Kalayaan o Independence Day, iba naman ang trip ng mga S B nineteen fans o eighteen upang gunitain ang espesyal na okasyon na ito. Trending kasi sa Twitter ang mga keywords na You Are My Freedom at eighteen Reminisce. Ito ay dahil nag-post ang mga eighteen ng iba't ibang mga events na masarap lamang balikan na may kaugnayan sa milestones at mga global achievements ng P-Pop Kings. Maliban sa kanilang sariling throwback, ay marami ang mga nagpo-post ng mga inspirational messages para sa kanilang mga hinahangaan at mga kapwa eighteen na panatilihin ang kanilang husay sa kanilang, ah, pinasok na larangan at maghari nawa ang respetuhan at paggalang sa isa't isa ng walang paghahatakan ng kapwa Pilipino pababa. Sa mga oras na to mga kamabuhay ay ginaganap na ang Musika ni Juan Independence Day Concert Special sa Quantum Skyview ng Gateway Mall two sa Araneta Center, Cubao, Quezon City. Napapaunlakan yan ni S B nineteen leader Pablo or John Paulo Nase. Sa mga paunang litrato na atin ding natanggap na inilalakip kasama ng hashtag eighteen Reminisce, may mga freezers o mga fans ni Pablo na ngayon pa lamang ay nag-aabang na sa mismong, ah, facade ng Gateway Mall upang pumasok at mag-enjoy sa kanilang skyview ng mga awitin at iba pang pakulo na handog sa kanila ng Tubong Imus Cavite na, um, nagsisilbi rin bilang C E O ng one Z Entertainment na self-managed company ng S B nineteen. Para sa Mabuhay Radio News na walang takot, walang pinapaboran, ito ang SENBATSU Patrol number two, Stephen Zaraspe-Perez. Mabuhay ang ating kasarinlan.